Tara, samahan niyo kaming buksan itong mga pinamili ni Charlie and Chino.
What's this?
What do you think is this? Let's open it.
It's open. It's open.
Let's open.
Basta talaga ganitong mga box, excited na yung dalawang yan mag-unbox. Natutunugan na kasi nila kung ano ba yung mga laman. Abangers talaga.
Check the sticker.
Alam kasi nila na hindi talaga lagi mawawala yung favorite nilang stick-o. At syempre, itong mga to nga ay in-order namin sa Filipino store. May free delivery kasi ulit sila kaya ayan, napa-order tuloy ako. Sayang din kasi yung delivery fee. Umorder nga pala ako nitong stick-o tsaka nitong breadstick. Karamihan sa mga to ay yung mga pwedeng pambaon ng twins. At syempre, yung iba yung mga food na namimiss ko. Umorder na nga din pala ako nitong dahon ng laurel tsaka nitong mga pansit canton. Ewan ko pero ang hirap ngayon makahanap ng pansit canton dito sa UK. Yung original nga lang yung nakuha ko, aapat na lang din. Anyway, habang nag-unbox, ito't pina-open muna nila sa akin yung isang stick-o. Binuksan ko na nga muna para kahit papano naman ay behave tong dalawang to. Bahala sila dyan sa likod kumain. Bumili nga din pala ako nitong bingo. Actually, parang hindi pa nila natatry to. Tapos itong cupcake na iba't iba na yung flavor. Nandito pa nga pala yung dalawang naiwan na pansit canton. Ang favorite ko talagang flavor is yung chili mansi, kaso wala nga talaga. Ayan, commercial muna. May nagpapatanggal ng stick o dun sa plastic. Napa-add to cart na nga din pala ako nitong Filipino style na sauce. Minsan kasi talaga nakikrave kami sa matamis na spaghetti. At syempre, boy bawang at saka itong patis. Masarap kasi yan na sausawan. Bumili na nga din pala ako nitong mga coconut milk. Madalas kasi ako mag-crave sa mga may gatang food. Tapos itong evaporated milk na pwedeng pang sopas saka sa champurado. Nagdagdag na nga din ako ng isang sardinas kasi nabawasan ko na yung stock ko. Tapos ayan, meron pa pala ditong coconut milk. Tamang-tama yan dito sa langka na nabili ko na nasa lata. Meron nga din pala ako nabiling sayote. Ayan, dalawang piraso lang muna. Masarap yan sa tinola o kaya naman sa pansit. Tapos nagulat ako dito sa nabili kong siling tulis. O siling haba, hindi ko alam kung ano bang tawag sa inyo dyan. Grabe, ang haba talaga nila. Tingnan nyo, kalalaki naman ito. Kulang pa nga yung isang dangkal ko sa haba nitong sili na to. Masarap naman to sa paksiw. Bumili nga din pala ako nitong crispy fry na mali ata ako ng order dito but spicy to. Ang gusto ko kasi yung garlic. Tapos syempre sinigang mix tsaka tong food color na egg yellow. Parang namimiss ko kasing gumawa ng kwek-kwek. May isa pa nga ditong plastic at ito yung mga pinahabol ko. Isa pang balot ng cupcake tapos itong crispy patata. Meron din ako ditong Moby. Namiss ko kasi to. Dito naman sa isa pang plastic, parang ito yung mga frozen food. Nagkikrave kasi ako sa suman kaya gusto kong itry to. Bali 6 pieces na siya pero hindi ko sure kung masarap ba to. Bumili nga din pala ako nitong slice na napata ng baboy. Masarap yan yung luto na madaming banana blossoms. Isa talaga kasi yun sa favorite ko. Tapos ayan, meron din ditong tilapia. Ayan nga, sira yung buntot. Ang tagal ko na talagang hindi nakakakain ng mga to kasi halos mag-iisang taon na. Bumili din ako nitong wrapper ng Shanghai tsaka ng siomai. Alam nyo naman, favorite ng twins yun. May isa pa nga ding isda dito at ayan na yung favorite kong isda, yung bangus. Excited na talaga akong magpaksiw.
<laughs> Mommy!
Ayan nga at natatakot pa ang twins. Ayan lang naman yung mga binili namin today. Pangdagdag lang sa stocks namin dito sa bahay. At syempre, alam nyo naman ang twins, pag kumakain na ng stick o ay hindi mo na din talaga makakausap. Hanggang maubos na lang yung isang garapon na yan dyan, tsaka sila titigil.
Yummy.
O diba, nagsisweet-sweetan na naman yung dalawang yan.
Oh, Chino, give some Charlie. Share, share.
Ayan, nagkusa na nga si Charlie.